A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone, it's finally Monday and I really got a good Sunday night sleep. Maaga akong gumising today kahit wala akong work kagabi dahil pasukan na naman ni Jeff, so kailangan kong maghanda ng agahan niya as usual. Nagmince lang ako ng veggies na sinahog ko sa ground meat at tinimplahan dahil gagawa ako ng meatballs for Jeff's lunch today. I just formed it into a ball at nilagyan ng cheese dahil yun yung gusto ni Jeff at finlatten ko lang para madali siyang maluto. I just repeat the process hanggang sa maubos ang ground meat na tinimplahan ko. Sa pan, in a low heat, sinalang ko na ang mga meatballs para maluto siya ng maayos. Isa rin itong hack para hindi madaling mangitim ang mga kawali na hindi pa sobrahan sa init ang kawali to the point na umuusok na. It's a no-no at natutunan ko yan sa staff na pinagbilhan ko nitong pan. Saka kapag mainit pa ang pan, huwag mo nang hugasan. Hayaan mo nang lumamig at lagyan ng tubig para madali itong linisin. Habang kumakain si Jeff at nagluluto ako, nilinis ko na rin ang sapatos niya. Gumamit lang ako ng shoe shiner at saka wet wipes kasi ang mga bata nga naman ang daling madumihan ang sapatos. Guilty rin ako niya nung bata pa ako. Hinanda ko na lang ang lunchbox ni Jeff pagkatapos at naglagay rin ako ng konting gulay, saka for his snacks naman ay blueberries at itong Biscoff na biscuit. Tubig na muna ang drinks niya today dahil naubos na ang drinks sa fridge at kailangan ko pa mag-grocery para maka-restock ako. Then off I sent him to school. Sinama ko na rin si Cookie. Este sumama rin si Cookie. Kagustuhan talaga niyang palaging sumama kasi nakaabang sa pinto kapag nadidetect na papaalis na kami. Pag uwi ko ay gumawa na rin ako ng brunch ko while binge watching the series na pinapanood ko lately and just made a granola yogurt, then added blueberries and drizzled it with honey. Yan lang ang brunch ko today dahil heavy ang cheat day ko ng weekend kaya it's time to get back on track at mag-diet na naman ulit. Para madali akong mabusog, iniinom ko na lang ng maraming tubig and that's a hack. I am still on a rest day blues kaya the whole day pinagpahinga ko lang sa bahay and I think that's what I deserve sa dami kong gawain the past few days sa trabaho. A little pause is really vital so you can make a good lunch again. Dumako na lang ang hapon at pinick up ko na si Jeff at nag-chill pa rin ako sa bahay. There's always a moment in our lives na you do not want to do anything in a day, na tinatamad ka, and that's okay. Wag lang araw-arawin. Nakakapagod din mag-hustle mag-isa para mataguyod mo ang pamilya mo, no? Pero mas nakakapagod na nagtatrabaho ka at may partner ka sa bahay na hindi mo nararamdaman na nag-value sa pamilya mo at walang pangarap sa buhay. Na pinapabayaan ka lang kumayod habang siya nabibisi rin sa kanyang mga bisyo at barkada, kaya hay nako, Mabuti nang walang partner kung ganun man. Sometimes may double standard din talaga ang society, no? Parang naging normal na lang na ang lalaki umaalis at pinapabayaan ng pamilya kasi talamak na issue na yan at hindi pa sumusuporta, feeling binata lang at hindi umaako ng responsibilidad. Pero kapag ang ina iniwan ang mga anak at nagpakadalaga, hindi sumusuporta financially, parang ikaw na ang pinakamasamang tao sa mundo. What I mean is, ang level ng reaction is totally different compared sa kung babae ang gumagawa. Pero bakit nga ba yung ibang lalaki hindi marunong umako sa responsibilidad nila? It's easy for them to get away with it at normal lang na kapag naghiwalay ang mga magulang, sa ina talaga napupunta ang mga anak. And these guys can go back to their lives as if nothing happened. Women go through a lot talaga, from body change after childbirth to rearing a child and being present until they grow up. Kapag nakita nilang pumayat ang anak mo o hindi na maayos ang itsura, parang ang sama-sama mo ng ina dahil pinabayaan mo ang anak mo. While yung mga lalaki, basta magbigay lang ng sustento, goods na yon. Parang ginampanan mo na ang responsibilidad mong pagiging ama. But there's so much more than that. Lalo na kaya kapag hindi sumusustento. Kailangan pa ba talaga na mag-reach out ka sa tao para i-remind mo na hello, may anak ka rito, baka naman gusto mong gampanan ang responsibilidad mong magpakaama. Pero wala. Pero di bali na, mas pipiliin ko pa rin ang buhay ko ngayon at nagpapasalamat ako sa tinahak kong direksyon ng buhay ko. Kaysa naman araw-araw nagiging toxic na rin ako dahil tinotolerate ko ang bad habits sa relasyon na no matter how much you water it, it doesn't grow. Salamat na rin kasi I have enough strength to carry on at binigyan ako ng sapat na lakas para magtrabaho at itaguyod ang anak ko na mag-isa lang. It wasn't easy, but sabi nga ng tattoo ko sa braso, padayon, which translates in English na just go on.